Kakaiba to. Yan natin.
Sunbathing man siya.
Oo nga no, sa gilid lang. Parang patay na. Eh, patay na nga.
Nandiyan sila. May karpa dyan. Sige, ayusin mo.
Ay!
Ah! Yan, buti nga sa'yo.
Kumapit pa nga.
Yabangan niyo man ako guys. Sablay man yung hagis niya. Oy.
Sablay man yung hagis, pero may huli daw.
May huli pa rin.
<laughs> May huli pa rin. Nalungkot siya eh. May huli pa rin.
Ay, pangit man yung hagis niya, may huli man.
May huli pa rin. Oh, yun.
Oh?
Ang dami.
Oh? Yan si lolo ko na yan, oy. Pares-parehas man kami niyan na yung kaya may mga goma man kami lagi niyan sa buhok, sa kamay kasi hindi mo kami naggamit ng wallet niyan.
Si Boss Jabit po kasi hindi nagamit daw ng wallet. Nakarolyo yung kanyang pera sa ano, sa goma.
Oo, para ganun man talaga kami, ganun man.
Kaso baligtad sa kanya, buhok lang ang nakagoma. <laughs> Ayan. So yan po, what's up mga kapepoy, isang mapagpalang araw po. At tayo po ay nandito sa spot na to. Ayan, sa winasak ng baha. At ngayon po makakasama natin si my friend. Ayan, ngayong araw. Ayun. <laughs> Yan po, abangan nyo po yung ating ano, fishing adventure dito po sa bansang Taiwan. At na ito po ang ating mga dala, lambat, saka po yung ating mga gamit. Lalakad-lakad lang po kami dito sa paligid na to. Kasi po marami silang nadalang baha, nadalang mga gamit. Hindi namin alam kung ano mga, maglilibot-libot lang kami dito. Baka meron kami makita mga importanteng gamit. Yan. <clears throat> Si my friend po ang ating paghahanapin. Magaling ito maghanap ng ano, yung mga kalakal dito.
Ay, sus, sinamay mo na naman ako dyan, oy. Kahit pangit man yung tsura ko, ginawa niya, kalakal man, oy. Mag-fishing-fishing man kami dyan.
<laughs>
Kalakal man sinasabi niya.
Ay, syempre, kasama na yan.
Ipahiya talaga ako nito, oy.
Kagaya ng maraming nadala ng baha dito, marami talagang maliligaw dito ng mga nadala. So ayan po, abangan niyo po yung ating fishing adventure dito sa...
Dapat yung gamit lang ang maligaw, ah, hindi landas mo, oy.
<laughs> Ay syempre, bawal man ano, madala yan.
<laughs> Oh, sige na.
So, sige na. Madali na rin yan.
Video mo ako.
Lakad-lakad lang po tayo dito. May gilid na to. Medyo mainit na po ang panahon ngayon. Maganda ngayon po ang panahon. Kaya punta po kami dito sa ilog. Ano, may napansin ka dyan?
Ay, iba man yung daan ba? Saan ba?
Dito tayo sa kabila.
Ay, doon.
<laughs> May mga namimingwit na dito. Pagdating po namin dito sa ilog na to, marami na namimingwit. Pero karamihan namimingwit dito mga ano, Indo, Indonesian. Mga dala silang mga pamingwit. Ang laki po ng pagbabago ng ilog na to. Wasak na wasak.
Dito tayo sa lilim. Init dyan. So yun po. Dito po si Nabro na trap ng baha. Dito sa area na to. Yan, yan. Sabi ko, pero pares po kami nung ano nun, nung araw na yun kami nagpi-fishing. Kaso nga laang, magkaiba kami ng destinasyon. Naabutan sila dito ng baha dito sa area na to. Kasi po tong area na to, dalawang ilog ang nagdudugsong dito. Kaya once na umulan dito, bumagyo, delikado talaga. Hindi po agad talaga makakasalta dito sa may mataas na to na dike. Kaya po talaga pag umulan dito, dapat tatakbo na agad sa gilid. Ayan. Oh, may nakita ka? Isda.
Isda man dito, oh.
Habulin mo. Habulin mo. Baka may ayun oh, dami. Sa poste lang. Oh, meron dito lagayan na ano. Tanggalin mo yung bag mo. Ito po ating paggagamayin yung ating kasama, pag-abulin natin ang mga isda dito. May nakita kami dito na maliit na lawa. May poste. Dito mo siya ilagay. Tanggalin mo ang cellphone mo. Nandiyan na. Ayan. Eh, habulin mo.
Malaki man nga ni yung isda.
<laughs> Malalaki yan. Dapat magaling ka manghuli yan. Maliit lang yung lawa na yan. Oo. Maliliksi. <laughs> Ge, okay lang mabasa. Oo. Oo.
Ay, malalim man, friend.
Hindi man yan. Kaya man yan.
Wala na sila, oh.
Ge, habulin mo. Diyan lang yan iikot ang mundo nila. <laughs> Diyan lang iikot ang mundo. I-ano mo, ibaba mo na yan, yung panghuli na yan. Yan oh.
Ah, may steel bar man dito.
Steel bar.
Oh.
Oh, dahan-dahan man.
Guys, ayaw ko na maglambat.
<laughs>
Napagod ba na ako doon, oy?
Pawi.
Pagsalok talaga ako, mabilis pa. So, ayun guys.
<laughs> Ano, nakahuli? Wala. <laughs> Nakakawala.
Maliksi man yung isda dito, oy.
Maliksi yung isda, oy. Kailangan pa siguro bawasan yung tubig, no? Kaso hindi natin mababawasan yan. Dandahanin mo lang. Eh, hawakan mo man. Ayun, nakahuli nga. Ay, naka, isa man. <laughs> Magaling, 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 magaling. Oh. Iba sa likod. Nasa likod yung iba. Ihagis mo dito sa gilid. Oh, ayun, oh. Nakahuli, nakahuli. Hagis mo doon sa gilid. Doon. Para may pandagdag ng pangulam tayo.
Sa sobrang daming tilapia dito guys, di mo na kailangan magpagod. Pero pagod na ako eh.
<laughs> Oh, ayun. Okay.
Balik si Ma.
Mali si Maggie.
Sos.
Mapapagod man din yan. Nakakawala. <laughs> Abol! <laughs> Ano? Ah, uli. Alaman. Itatago na sila niyan.
Konti na lang guys.
Nandun na lang.
Konti na lang, mapapagod na sila.
<laughs> Pabalik-balik lang sila dyan. Ayun, nasa likod mo na nga ulit ito. Nasa likod mo na nga ulit eh. Ayan oh.
Saan?
Ayan. Ayan. Ito, ito, ito. Sa kabila. Ito, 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 ito. Baba mo. Ito, ito, ito. Ay, ayun, nakalagpas na. Doon na lang tayo. Hagis tayo sa baba. Ah, napagod na. <laughs> Eh, nakahuli ka man ng isa? No, may ulam na. <laughs> Oh, di ba? Napagod mag-fishing. So ayun po, doon sa taas tayo.
Last.
Doon tayo sa kabila. Doon po sa malalaking poste na yon. Ano? Yay! <laughs> Bibilis! <laughs> Mga bibilis. <laughs> Nainip.
Ayaw nyo? Wag.
Wag. Lalambatin natin. So yun po, lilipat tayo doon sa kabilang poste na yon. So yun po mga kapepa, dito na tayo sa ano, sa ilog. Spot na to. Ayan. Sa malawak na ilog na to. Kaso nga po doon sa kabila na yon, may mga namimingwit doon. Ah, syempre hindi tayo doon pwesto. Dito lang po tayo pwesto sa kabilang to. Na walang tao para po hindi tayo makabulabog sa kanilang ginagawa. Kasama natin si my friend Arturo. Dito po tayo pwesto. Yan. Maraming tao doon sa kabila. Dito lang tayo. Tara. Medyo maganda po ang panahon ngayon. Kaya sana makahuli tayo dito ng mga magagandang isda. Parang nasa beach lang eh, no? <laughs> Subukan natin dito, magagis. Dito nakakahuli sila ng malalaking isda. Diyan, sa area na to. Kaso malalim to eh.
Ano pagong man pre no?
May pagong man?
Ano?
Ayun nga oh. <laughs> Kakaiba to. Yan natin.
Sunbathing man, nagsunbathing man siya.
Oo nga no, sa gilid lang. Parang patay na. Eh, patay na nga.
Bawal man magsabi ng patay dyan oy.
Ano man siya? Boy, kaya to?
Tayo sa kabila, friend, doon.
Saan? Ah, dyan sa kabilang yan?
Oh, wala. Wala man tayo makuha dito eh.
Ah, dyan.
Wala man fish dyan.
Meron yan. Maniwala ka.
Maghagis ka dyan. Eh, ikaw maghagis dyan.
Ah, hagis ah. <laughs> Sabi mo.
Ay, dyan tayo kasi may mga hindi dyan.
Eh, malayo naman sila.
Doon, oh, doon, oh. Ang tahimik na tubig na yun. Oh.
Ah, so tara. Tayo sa kabila.
Ayaw ko dyan kasi baka may pakiramdam ko dyan.
Iba pakiramdam mo? Anong pakiramdam mo?
Para may show ko man dyan, oy.
Ah, okay, Maya. Dito tayo, dito tayo. Natatakot po yung kasama natin dito. Tumatakot dito, wala namang syoko dyan. Buhaya lang.
So, ewan ko na.
So, <laughs> grabe. Ano to? Kulay itim. Yung mga yan, baka may laman.
Timba man yan, oy.
Timba. Pwede lagay ng huli. Eh, may marami rin tao doon sa kabila. Dito oh.
Doon, oh. Doon ang banda. Doon, oh. Doon, oh.
Marami isda dito.
Sige, try mo.
Marami isda dyan. Oo, muna yan. Ako rin yung camera. Ayan po, tayo dito tayo hahagis.
So, ayun nga guys. Ayan na naman siya. Gawin niya na naman akong cameraman yan. Yayabangan na naman yan ako. Tignan mo dito. Sabi niya, pang basic lang daw yung hagis ko doon. Tingnan mo yung hagisan niya, oh. Kaya yabang man, oy. Oh, oh.
Sana walang bato dito. Ang delikado dito, may bato. Tapos malalim. Ayan.
Mag-dive ka talaga niyan dyan.
Palulusungin kita sa tubig.
Tingnan nga natin guys kung may pag ito hindi nakahuli, yari talaga to sa akin.
<laughs> Wala tayong ulam yan.
Tingnan nyo guys, oh. Ha? Tulay man yan, oh. Expert way man, ay expert. Expressway man yan, oh. Oh, lawak man nito, oh.
Malawak na. Malawak yung ating palaisdaan dito.
Nakikita nyo lahat yan. Yan, hanggang sa natatanaw ng mata nyo. Ay, hindi man namin yan, oy.
<laughs> Tingnan natin.
Ayan na talaga. Pinakita niya na yung pagka-professional niya.
Try natin.
Ayan, sige.
Sana walang sumabit.
Pa-triangle yan, ha.
Oo.
Ay, sus!
Ay, oo.
Bilog man nga ni. Kunti pa.
Kunti pa, kunti pa.
Sana walang sabit. Hindi sabit, malalim pa naman to.
Ah, mag-dive ka talaga dyan.
Uy, dami!
Guys, tignan nyo. Niyabangan niya na naman ako. Oh, marami nga siya nahuli guys. Oh.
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 <laughs> Oh, ayun oh.
Niyabangan niya talaga ako.
Ano ba?
Oh, tingnan mo.
Ang laki! <laughs> Oh. Huli.
Malungkot na naman ako niya. Kasi niyabangan niya na naman ako. Oh. Tapos sasabihin niyan guys.
Ano?
Sasabihin niyan. Try mo naman maghagis. Pero pag nakatalikod daw guys, so tawa-tawa siya tawa.
Dito na.
Oh, yan na. Oh. Tignan nyo man nga ni yan guys, oh.
Ang laki.
Oh.
Laki ate huli. Kaso nasira yung ating ano, sumabit dun.
Ayusin mo po eh.
Yung sinabitan yan. Bato. Patayin natin ito. Dala natin pangay.
Ay, akin to ha. Ako mag-ulam niyan mamaya.
Oo, iyan.
Lagyan ko talaga pangalan ko niyan, manok.
<laughs> Manok.
Friend, ayusin mo. Tinuruan na nga kita eh.
<laughs> May pre pang bato.
Oh, oh. Dami guys oh. Tingnan mo. Wala na talaga. Hindi na talaga ako maghagis niyan guys. Maghingi na lang ako ng ulam sa kanya.
Bigyan na lang kita ng ulam. Para hindi ka na mahirapan.
Magsama-sama na lang ako sa'yo no.
Oo.
Tapos magsalaksa. Pag-dive kaya ako dyan.
Pwede naman. <laughs>
Oh, ito guys oh. Oh, oh. Magbalik na to oy. Uy.
Okay.
Nakawala man nga ni to oh.
Ayan mo. Harangan mo. Sayang yan.
Ano, ginawa niya akong guard. Sabi niya guys, dito lang ako sa ilog, bantayan ko yung tilapia niya. Ay sos.
Hagis ka ba? Hindi na. Isa pa. Isa pang hagis natin. Bukan natin lang.
Maghagis pa nga. Hagis pa.
Isa pang hagis.
Pangalawa na yan guys. Tingnan mo.
Ito, hagis na po tayo. Dadagdagan po natin yung ating huli.
So ayan mga manok.
Kulang pa yung ating huli.
So ayan mga manok. Yan si PEPOY, niyayabangan lang ako niyan.
<laughs>
Kasi first time ko man magsama sa kanya.
Hindi man yan.
Ay hindi man first time pala to, pangalawa na to. Pangalawa.
Pangalawa na yan. Kaya pinapakita ko sa iyo kung paano maghagis para matutunan mo.
Nung first time namin guys. Ewan ko. Panay bash man ang inabot ko dun oy. Ay, hindi daw ako marunong kasi ganyan ganyan. Hindi man nila maintindihan yung first time ba.
<laughs>
Wala man ano, magaling na hindi nag-umpisa sa oo.
Ganun talaga, bago ka gumaling eh, ano,
Bago ka magaling, hindi ka muna magaling yan.
lahat naman yan na pag-aaralan. Hindi naman yung magaling. Marunong lang. Kumbaga kahit pa paano may idea na tayo.
Tignan mo guys, oh. Tignan mo yung galawan niya guys. Oh. Malayo man sa galawan ko, oy.
Dito tayo. Dito.
Oh, tignan mo. Ginawa niya ako halalay. Oh. Ayusin mo, Poy. Dito, dito banda, dito, dito. Nandiyan sila. May karpa dyan. Sige, ayusin mo.
Ay, sumabit.
Pang! Yan. Yan, buti nga sa'yo. <laughs>
<laughs> Sumabit pa nga. Sumabit sa paa natin.
Niyabangan niya man ako guys. Sablay man yung hagis niya, oy.
Ay, sablay man yung hagis, pero may huli to.
Oh, may huli pa rin, oy.
<laughs> May huli pa rin. Nalungkot siya eh. May huli pa rin.
Ay, sus. Kahit pangit man yung hagis niya, may huli man.
<laughs> May huli man. Oh, yun.
Oh.
Malagpas. Ang dami.
Oh.
Malaki pa. Diba?
Guys, bait. Bait ganun guys.
<laughs>
Pangit na yung huli niya. Ay, yung hagis niya may huli pa rin, oy.
Sabi ko na sa'yo eh.
Yung hagis ko man.
Diba?
Ay, sus. Magsubok talaga ako niyan.
Yun eh. Magsubo ka nito. Ah, ito. Try natin.
Magsubok talaga ako niyan guys.
Subok tayo dito.
Wala. Kasi ito.
Kasi, kami yung hagis ko, pangit man. Sumabit man sa akin pa, pero may huli pa rin.
Ito guys. Oh. Ewan ko. Wala si my friend dyan.
Sabi, swertihan lang talaga.
May swerte to ngayon. Malas man ako ngayon kasi alam ko ano eh, professional pa ako sa pro eh.
<laughs> Kaya po, namatay ating camera.
Oh.
Sobrang init.
Ayan guys, oh.
Nag-overheat. Ito po.
Ito guys, oh, ganda oh.
Tagal na natin.
Ganda yan guys, oh. Si Jezabel man to. Jezabel. Ano? Ay! Oh!
<laughs> Matusok ka niyan. Yan ka. Masakit yan. Masakit makatusok.
Ayusin mo, friend.
Oo. So yun po, ilalagay na natin yung ating mga huli. Okay na po itong huli natin. Ayan.
Binilang pa niya talaga sa harap ko guys.
Ayan.
Ayan oh. Oh.
Kailangan natin ito bilangin para makita ng ating mga viewers kung ilan yung ating nahuli. Ayan.
Oh, ilan na yan? Doon pa ako sa kabila. Sa taas.
Oh. Oh, ito muna. Tapos ibabalik.
Ay sus, nagbayong man ako niyan guys.
<laughs> Mainit man.
Mainit man nga ni.
Ang lakas. Mga good size po yung ating mga huli ngayon. Kunin natin lahat.
Ayun pa sa taas. Yan. Ay, ang paborito ko niyan. Ang pampaksiw man yan oy.
Paksiw, sarap to. Itong ganitong ano. Ganitong size.
Ay, ikaw na magluto niyan mamaya ah.
Oo.
14% na lang tong camera natin guys. Ayan.
So yun po, ang ating huli.
Magpaalam ka na.
Kami po may papaalam na. Okay na to, may huli na kami.
Uwi na kami guys.
Maraming maraming salamat po pala sa ating kasama, kay my friend. Ayan, papayong pa yan. Thank you my friend sa pagsama mo ngayong araw. Ayun. <laughs> Model. Pak. Pak. <laughs> Model ng ilog.
Ayos.
So yun po, kami po ay ayun. Tayo po ay magmemeryenda na ngayon. At katatapos lang po natin mag-fishing. Kami po ay magmemeryenda ni my friend. Ate tayo sa tinapay. Ate tayo dito. Ayaw mo tinapay? Ate nga din eh, bago yan.
Nagbaon ka friend. Parang di tayo magkaibigan yan. Tinapay man sa'yo sa akin mancher.
<laughs> Kaya nga nagtigisa tayo. Ito hati, hati din tayo dyan.
Kung gusto mo ito sa'yo, akin yan.
Hindi man pwede yan, kaya nga hati tayo. <laughs> O, hati na. Huwag ka na magtampo. <laughs> Hati man. Huwag na Marte. Oh, ating kapatid po kami. Ating magkaibigan. Pinapa-experience po natin sa kanya dito yung mga buhay-buhay dito sa fishing. Ayos ba?
Sinama niya ako dito guys.
<laughs> Ang pagod na daw.
Tingnan mo.
<laughs>
Sabi niya may pagkain man tayo doon eh. Baon niya, may kulay.
Sa kanya. Sa iyo.
Sa akin man, transparent man.
<laughs> Bakit ba transparent yung baon mo?
Scam man yung mga prots dyan oh.
Ba't ganyan ang baon mo? May kulay yan ah.
Ikaw man nagdala niyan.
<laughs> Ako ba? <laughs> Kala ko ikaw. Yan talaga magkaibigan, kailangan yung isa may kulay, yung isa transparent.
O ikaw yung transparent, ako man yung may kulay.
<laughs> Ate man tayo sa may kulay.
Kaya ka man yan? Pagod na nga ni.
Napagod po kami pangingisda. Sobrang init po ngayon. Kaya mabilis po makapagod talaga. Yan po talaga ang kalaban namin pag ganito.
Guys, sabihin nyo nga guys kung sino mas pugi sa aming dalawa.
Pero <laughs> tanggalin mo yung ano, yung sombrero mo, mas pogi ka dyan. Hop! Hop! <laughs> Ah, grabe mga kapogi yan. Tanggalin mo yung puyod para mas pogi. Diba? Ang sarap ng ambience dito. Payapa. Para ka lang sa probinsya. Pinapa-experience po natin sa kanya yung buhay dito sa ilog. Kung gaano kaganda. Payapa man. May ilog. <laughs>
Sa sobrang payapa guys. Gusto ko na mag-CR niya no eh.
<laughs> Sobrang tahimik. Sobrang tahimik. Yung sa gubatan, no? Di bang kadam?
Ay, sus, hindi man pwede may ahas dyan, oy.
<laughs> Natakot.
Tawid ilog pa talagang gusto mo, friend.
Tapusin lang po namin itong pagkain namin, kami uuwi na. Tinatawag na po siya ng kalikasan.
Tingnan mo, guys. Sino hindi man magsama loob niyan?
<laughs>
Yung baon niya man, violet.
Kaya.
Ah, transparent talaga, oh.
<laughs> Bakit?
Yo, saan pa niya kinuha to?
Ano ba kinuha yan? Bakit yan eh? Transparent.
Sus, hindi mo man sinabi na magdala ka ng juice mo. Kami namin ka. Sus, binawanan mo nga ako. Transparent man nga ni.
<laughs>
Sus, nila. Maganda pa ilagayan niya, guys.
Ang ganda naman ng lagayan, ah.
Ilagayan niya.
Fruits.
Tuwa-tuwa naman ako niya. Matuwa man ako sa lagayan niya ba kasi healthy man.
Fruits ba?
Sa sobrang healthy, ay ewan ko. Na-filter yung kulay ba?
May filter, mayroon kasing filter to sa loob. Kaya ganyan ang kulay niya.
Sus, hindi mo magsilbi ano eh.
Survive na tayo.
Paano yung mga huli natin?
Pwede. Dali na natin. Maiprito at paluto na.
Pinagod mo dito, ikaw magluto.
Ako magluluto.
Ah, pagtiyagaan ko talaga yung luto mo na yan, oy. Kahit magaling ako magluto sa'yo. Ay, sus. Eh, pag malaki mo man ako magaling magluto.
Masarap po ito magluto si my friend.
Ayan. Ayan.
Kasi po hindi siya nagluluto ng ano, yung patakbuhin. Gusto niya kompleto rekado. <laughs> Magastos magluto to.
Okay. Eh, siyempre, yung talent natin. Ay, Ilocano man ako.
Kasi Ilocano po to, yung taga Vigan. Ang taga Vigan si Idol Chavit. Si Boss Chavit.
Ah, yan, yan. Yan si lolo ko na yan, oy.
<laughs> Look.
Pares-parehas man kami niyan na yung... Kaya may mga goma man kami lagi niyan sa buhok, sa kamay kasi hindi mo kami naggamit ng wallet niyan.
Ay, si Boss Chavit po kasi hindi nagamit daw ng wallet.
Hmm?
Nakarolyo yung kanyang pera sa ano, sa goma.
Oo, para ganon man talaga kami, ganon man.
Kaso baligtad sa kanya, buhok lang ang nakagoma. <laughs>
Tumali ka na naman, oy.
<laughs> Dumali ka na naman.
Minsan na lang magyabang dyan, oy.
Oh. <laughs>
Buhok pa man.
Ay, si Boss Chavit talaga, hindi mo mamamaliit, talaga mayaman.
Ay, so. Lolo ko man nga ni.
Hello, mama.
Kapitbahay lang kami doon.
Taga ano ka doon?
Ah?
Anong ginagawa mo doon sa bahay ni Boss Chavit?
Nagbantay man ako ng makawatan doon.
<laughs> Wala.
Hmm.
Hindi mo makakapasok kawatan doon, may malalaki man yung kanyang mga aso doon. <laughs>
Ay, hindi maaso yun, oy. Tiger man, tiger.
Katakot man dun pumasok.
Ay, hindi, mabait yun.
Jesus. Lapain ka talaga doon. Gawin ka ng karne nun ngayon.
May pusa nga doon, malaki, kulay itim.
Grabe naman yung pusa niya. Nasa lamesa. Katakot.
Ay, sus, mas mahal.
Black Panther.
Mas mahal pa yun sa ano. Ewan ko kung yung 3 taon na ano, 3 taon na pagtrabaho man natin dito, hindi pa manabot sa pagbili natin, no?
<laughs> Hindi kaya.
Hindi kaya.
Milyones yata yun.
Ay, isa sa pagkain pa lang nun, oy, kulang na isang buwan sahod mo.
Grabe din yung yaman.
Kaloko mo.
So yun po, kami po ay uuwi na at tapos na po kami mag
So ayun guys, ulitin ko nga na.
ano?
Follow nyo ko sa Facebook ko yun.
Sa kanyang Facebook. Ilalagay ko po sa comment section yung kanyang Facebook account. I-follow nyo po siya doon.
Eh wala man pangalan-pangalan yun. May pangalan man yun kasi John Arthur. Tapos may manok sa dulo. Yan.
Lalagyan ko ng hashtag doon. AKA Manok.
Konti lang man yung followers ko doon.
Bago pa lang po siya nag-vlog-vlog dito sa ano, sa kanyang page, sa kanyang channel. Kaya
Kaya bangon mo na naman ako eh.
ano po, pa-subscribe, papalo ng kanyang channel para sa kanyang konting ano, kumbaga tulong na rin po ninyo yun sa kanya.
Follow nyo ako guys kasi pag hindi nyo ako talaga pinalo nyo, hindi ako magsama dito, walang video dito.
<laughs>
Ay, hindi talaga maging masaya yung adventure niyan.
Adventure. Ang tindi po ng adventure namin dito pag kami magkasama ng dalawa. Nananakit yung aking ano, panga. Katatawa. <laughs>
Makakuha ka man talit na libre oy.
So yun po, kami po ay magpapaalam na at kami po ay uuwi na. Dadalhin na namin yung aming mga huli. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta. Ayan po, bye-bye and God bless po.
Alisin mo yung kamay mo dyan at magpaalam ako.
Oh, God bless. Thank you po. <laughs>